Balan po tayo pinarinig ngayon sa area number, kubo number three uli. Gawa ng tayo po magniniyog dun sa labak. Kukuha po tayo ng gamit. Yung guantes oh. O tayo kuha ng gamit. Gala ano. Kasama po natin si King.
Paano kang tatambay lang.
Yan po. Isa lang, isa. Ang kukuhanin po namin dito ay lawis. At saka, anong tawag doon? Lawis at saka tapasan. Tapasan po. Bale kasama po natin si Colvin. Naroon pa lang ho sa kabila at nag, ano, papakain ng baboy. Tayo umuna na. Ano ito? May napili ka na?
Tara na.
Ha?
Tara na.
O, ay tara.
Alin ba tapasan?
Ay, pumili ka na din. Yan, kung alin ang gusto mo. Yan, maganggaan. Yan, yan.
Talas yan.
O, ay tara. Ayos na. Kompleto na. Nain na po yung lawis. At saka pala yung pangsimot. Nakakagigil ka naman tingnan. Na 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 nan. Na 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 nan. Huwag mong pigilan. Igiling mo ng tudo. Ayos na po, nakapadlock na. Medyo malayo-layo po yung ating ano eh. Ating area.
Ayun, tara po. O si Utol at saka si Ken. Uy, hay, una kayo, una.
May bisita.
Tinanghali.
May patanim pala si Arako, no? Oo. Kaya tanong sa akin kung may bumunot na. Buti, ay, sabi ko para bang wala.
Meron na.
Ay, di ngayon baka. Nabunot yan, galo ah, kahapon.
Utol, ba't parang bukas ang bag mo?
Wala. Kaya kahapon maghapon din tatabas ay.
Ay, Erbe talaga medyo nakangiti ng kaunti.
Sobra. Baka walang dapog.
Huwag na.
Hay, lakad, lakad.
Wala akong dapog. Wala ang lilinisin at hindi na bumasaan.
<laughs> Ang daming, <laughs> ang daming abubot na yan, no?
Wala lang yan.
Bali yan si Alden po. Tapos ay may nakasabay lang kami.
Lalo ko bayan, napakarami ko. Hindi ano, hindi ano malaki. Ha?
Papaham ko. Lampas yan baka.
Mali, bulas, binula sa nata ni Rako.
Ay, oo nga, dulahan nga.
Sa sa San pero malaki. Malaki. Basta pag may sobra, wala na namang tatanim na tayo, no? Ay magninit.
Ha?
Sa Manila, kay doon sa pinagbahan ng kamamambuni. Dahil ng wala, isang taon na, hindi niniyog.
May ilang, gano'n nakakatagal hindi naninig Alden?
Ha?
Gano'n lang ang katagal?
October daw, sabi nung June, baka ha?
Ay baka nga siya ang kasama ano.
Ang tubuan ay hanggang tuhod na. Hindi pa kami nito.
Ay di ilan ang buwig na pala yun.
Mga lima, apat.
Aba.
Dalawa, nagyago ng tatlo.
Wala, wala nang tawang ka dun.
<laughs> Wala nga nangunguha dun.
Puro ang yun.
Yan, ang dulas pag nakabuta. Talagang dapat ay sureball ang tapak. Oh, pag po nakabuta din ito, mapaka sa bato, ay talagang lagabong.
Dapat may bago ko ako. Dapat mo ito pa rin. Baka bago ako. Ay, sa kaya sa karako ako lahat. Kailan ba tayo mo? Ha? Kailan? Ay, ako ako na ulo ko. Naya. Yung akin ay tabas lang ang. Mamotorin ko pa. Eh, maghuhulog muna. Ah, mga makalwa kami mag-aano dito sa taas. Ano, ito. Kala sa dyan, may dumaang ahas. Kaya sa inda po, kita mo, merong waan kahapon. Ay, bula, baka.
Madami naman yan, ano?
Dami aray.
Ano ba pala yan?
Yung bago ah.
Ay, yung triple o yung isa?
Hindi, yung six thousand.
Lima, lima kilo. Ah, uh,
six thousand three.
sabi ba?
Dami naman pala ng punla.
Madami. Ay, matabang pa yung lahat na binalin ka. Sabi rin na ba ang Ah, pero ano, alam ko sa sabi. Mamaya na lang pagka sa ano, kahapon.
Hmm.
Ang tayo dadaan mamaya.
Ay, maagap naman siguro tayo ngayon.
Ha?
Maagap baka tayo makakaawas?
Bago yung lima karga doon na.
Ha?
Bago yung lima karga lang.
Limang karga lang, saglit lang, ano? Sampung sako.
Sisiw. Ano lima?
Sisiw.
Big S, sisiw.
Ay, kung, kung, kung sila ano nasa kandelaryang manok. Ay, sisiw, ay, wari yung dalawang piraso na yung balog mo.
<laughs> Lakay. Ayos pag nakaano mamaya, ligtok aray.
Pwede ako dito.
Ligtok ano to?
Parang nasa na na.
Nasaan ba?
Pwede na yun.
Ba't na ulit sa tayo na?
Ay, kapong pa yun.
Tayo po'y aano naman ngayon, magniniyog na. Ganun lang po, yung ikot ang ano, totoong buhay. Ba, maigi rin na.
Real life.
Real life ano to, eh. Bagay ganyan magpapasok ka na ay. Kailangan lagi may papasok. May income.
Another income.
Oo. Ay, puwalan Diyo. <laughs> Nahulog pa. Calvin. Tanimin pa. Calvin, kailan pantanim mo? Kailan pantanim na rin iba mo?
Tapos ba't tayo ng hangga?
Ha?
Pagkatapos ba't tayo ng hangga, walang gapos ay.
Ay siya nga, yung kangga naman hindi pa rin natanim eh.
Bahala na. Habang
Tiwala lang. Ano, Calvin?
ha?
Tiwala lang.
Ba, di oo, eh, tamo rin oh. Ay naman, walang problema, wala ba ako sa almasin ay. Pamilihan ay.
Tiwala, wag lang mawala yung ano ay.
Ang ating pare, Kim. Ito, isang puno. Ito pare, oh.
Yan, lawisin din ari oh.
Ayusin natin yan, oh.
Ari po yan oh. Kasama pa rin sa ating mga iha-harvest.
Dalawang puno. Ako,
Ay, ilang araw din tayo mag-harvest niyan. Pag malilipos ka natin, Col, di mga ilang araw.
ba, baka mga apat.
Apat, limang araw, ano tayo magniniyog, ano, ah, ah.
Lahat ng niyog yun.
Oo, pag lahat nililipusin.
Di,
Nalilipot, eh.
Paldi, may pinya ka pala din niya, oh.
Ay, meron, wala, wala nang bunga.
Tampok na lang, nakuha mo na.
Oo.
Ayos yan.
Hindi mahilig sa pinya.
<laughs>
Wala ang benefits ko ay, diyan sa tabi niyan ay. Benefits pa niya.
Benefit.
Pero aram may madali, itong trabaho.
Oh, pag namotor mo ay.
Ha? Pagkadal ka din dito ay.
Maraming benefit.
Ah, malalaki na rin naman tayo itong inog ba, oh. Yan may mga apat na taon pa yung pare, katulad nito, oh.
Aray.
Pare, malapit na, oh.
Bubunga na yan.
Malapit na.
Wala mainip ay.
Ang pinapansin na yun, ano.
Magkano ngayon ang farm gate pala? Ng niyog, ang farm gate ay six ano po?
Mga mga lima.
six fifty to seven per kilo.
Ayos na rin, ano.
Ah, oo.
Padali tayo ng apat na daang kilo.
four hundred kilo, di five hundred, ah, four hundred karga. Ah, apat na karga. five hundred kilo yun ano.
Hmm.
five times six, three thousand.
Dalawang libo.
Tatanggalan ng labor.
Isang libo. Wow, wala pa libo. Libur agad ang alpin. Hindi mo na natin tayo.
Pwede naman walang labor, masisinggol mo. <laughs>
Eh, ano, una na ay. Kaunan tumanim.
Ba, sumahat kami, oh.
Ay, mga kami. Ay, ikaw pala yung nakatanim na diyan ay. Ay, ako hindi pa nagmumotor.
Meron pa rin din.
Abay, wala pa sa ang dapog.
Ano ng kaunti?
Abay, ayos nga.
Hindi na ng isang sako.
Abay, oo. Ay, matagal na klase.
Hindi.
Yung magkatubig pala sinabayan mo, ano po?
Oo, ay, tigas nga yan. Dinudukal-dukal lang.
Ano pong pala yan?
Yari ko na eh.
Ay, maganda ang palay.
Ano yun? Yung
Bigante.
super.
Ah, super.
Super forty-two.
Hmm.
Ay, kagaya pala ng aking tabindaan.
Ay, yung akin ay
Awa kung magaling daw po ang ano niyan.
spray lang. Wala akong dapog.
Tataniman mo pa rin.
Ay, baka po, yung mga sobra na lang nila, hindi Dino.
<laughs>
Ano ka nalilipat? Dahil pa ba?
Hindi yan, dini, kay Dino.
Ha? Di ba?
Yung kay Kagawad na,
Hindi siya kayo magdiniyog.
Dini po ah, sa labak.
Ay, oo.
ay baka kayong humatin.
Kung mer, baka naman meron.
Ay, malalaglag na nga natin.
Oo. Ah, akin naman.
Ah, maganda rin. Ay, ito ano.
Maganda rin kayo mga kanya. Kaya lang sila loob, ano? Ah, marami pala rin yung na rin, eh.
Oh.
Ibig ko ba?
Bali yung pong ganitong malalayong area. Ay, minsan ay mga anim na buwan hindi na pupuntahan, lima. Oh.
Ay, baka ako may dalawang buwan, ah. Bago makapag...
Ilang buwan na ay pagkatagal ko na ako nag-vlog dyan eh. Ah, ah. Baka naman kaya hindi ko rin tanda na ay.
Kapag
Naaalala lang ay pagka ano na.
nag-move dito, pobre.
Sobrang layo po ay. Sobrang layo. Tapos ay ang dami pang gawang iba.
Alam ko lang daan dito ay, wala nang sa tabi ay, sa gitna.
Ha?
Sa sulok ako.
Gawa ho ng minsan. Ang inuuna namin yung may, may kita, yung may mapapagpirahan po ba agad. Kumbaga may ibang tatrabahuin sa iba. Kikita rin po naman din eh, kaso hindi po ba gaano sapat pagka malalayo na yung area. Oo. Oo. Kaya yun po ang mas nauuna. Kaya yung malalayo, kung kailan lang medyo lumuwag ng gawa doon. Tayo nga po, ang dami pa rin doon gamasin na palay. At saka yung ating mga, ano pa nga bang naiwan doon. Yung kamatis. Dami pa. Eh, eh.
Saan? Ikaw na.
Siguro naman hindi nawawala, hindi nawawala man ay di yung panggamit lang baka, no? Ha? Yeah, ito po dati palayan, oh.
Dating palayan, yung gubatan.
Nawala na.
Pero darang
Kay Kuya Uming ah. Kay Bami nga, saan ang daan dito?
ah, ano?
Ah. Hindi rin naman pwedeng gobyerno na mag-aasikaso nito eh, ano? Tapos puporsintuhan na lang kumbaga yung mga tenants. Yung mga maggagawa ba, ano kaya?
Eh, sabi ng gobyerno,
Sasala lalo, ano? Ano kat gobyerno na magpaobra na rin? Pupunduhan ba?
malabo.
Tapos ay di yung mga manggagawa ay percentage na lang kaysa sa mabakante.
Wala sila kikitain.
Ano kaya?
Yung mga kalye.
Ay sa bagay.
Ano bilis?
Pwede kaya yun?
Ang Yes. Engineer. Magkano are? Ilan are?
Kumbaga government na ang R P mga palayan ng una namin. Ayan oh. Wala na oh.
Hindi pa rin ba?
Oo, ito. Yan, nasukal na. May kalabaw. Ano kang kalabaw yan?
Baka kay kami.
Ha?
Kay kami.
May kalabaw ba yan?
Oo. Nag-aalaga ay si Pinsan Lego.
Pinag-ulahan na ano. Para po mga dating
Ay, talaga naman oh. Gubat na ay.
palayan. Nahirap din sistema yan.
Wala yun, gubatag.
Ha?
Ngayon ay wala na magbubukid ay.
Wala na talaga.
Yung mga kabataan ba, nag-aaral at saka nagkukonstruksyon. Tambay.
Yeah, ito na po. Malapit na tayo sa area.
Tambay. Hindi pagod. Hindi pagod. Nasa Duterte pa. Yan. Ano ito? Okay.
Maraming bunga. Ah, dami nga palang bunga, no. Ito na po yung area, oh. Hawa naman ang ilalim, oh. Ah, daming bunga ng ating niniyugin.
Dito na, ano?
Oh, kahit saan dyan.
Ano po? Ano?
Lalaki ng niyog. Naikal din nga, oh. Dini, dini, mas kanlong.
Okay na.
Sasabit natin din ang mga bag, oh.
Ito, sabi na ito talaga.
Yan, ang tagal lang hindi nakakapasyal por niyog. Ari yung tubigan dati. <laughs> Ginagawa ko, nakakadisa sa isa ko yan, sa kaban. Eh, wala na. Doon na muna sa malapit-lapit. Duterte. Ah, pagkakapalang Duterte, oh.
Meron din diyan.
Ah, pagkadami yan, oh, nagagapangan, ang pagkasakataon din mga gat. Din sa ibang, sang, ibang kahoy.
Oh, di meron din diyan.
Hahanap. Ah, ang dami rin.
Doon sa mababang yun.
Hanap, hanap na ibang pwesto. Ang dapong kuwitib, ligha.
Doon kaya doon. Ayos na.
Ang dami na po niyog. Oh, yan, oh, hindi na po na-harvest. Nagbagsakan na, nagsitubuan na. Oh. Dami, oh. Oh, din eh, ang pasabit ng aking bag. Pag po walang kubo dito, ganito. Oh. Mga nagbitin lang. Oh. Ang dami lang kami. Baka mabagsak.
Ay, hindi.
Mabigat. Oh.
Ah, ay, siya nga, no. Kuha pa isa. Alis, alis, alis. Alis sa atas.
Oo. Tutukudan.
Isa.
Iba't iba, kanya-kanya sabit.
Hmm.
Maduterte.
Ay, hindi dito makakalis. Hindi makarga.
Si Budong pala nag-ano dito, nagkarga ko Aldwin.
Sino si Udong ah?
Oo.
At saka nagtapos si Jema.
Dami oh.
Kala ba unahin?
Yun, tabing niyugan. Diyan na yung bag ano. Ay, yung guma ko kuha, nasa bag mo.